Napapansin nyo, hindi namin kasama na si Kernel at hindi na po siya part ng grupo ng GG. So kasi sa kadahilan ng
Patay, patay. Patay, patay. Patay.
Ano?
I'm back, neighbors! Ito na ang pagbabalik ng hari ng Tondo. Batang Quiapo pa ng Tondo. Best friend, alam mo yung kamao ko? Meron pang bakal sa kamay ito.
Ah, Wolverine!
Nag-aral ako ng Muay Thai dun sa doktor sa ospital ko.
Muay Thai!
Hey! Uy! Uy, what's up? What's up?
Uy!
Uy! King ina nyo.
Oh?
Kasi nagplano ako sa loob ng ospital. I'm back.
What's up sa inyo, neighbors? Gusto ko lang sana ibalita sa inyo kasi kung napapansin nyo, hindi namin kasama na si Kernel at hindi na po siya part ng grupo ng GG. So kasi sa kadahilan ng
Patay, patay. Patay, patay.
Sino si Patay?
Patay na? Yung ko.
Hindi, walang na ano, nasa ospital si Kernel at ayun, nagpapagaling. Sobrang, hindi ko alam, sobrang matatagalan daw yung proseso nun kasi wala eh, grabe yung tama niyan. Hindi ko alam kung tama bang sa ospital natin dinala yun o sa mental eh. Anong ano natin? Anong?
I'm back, neighbors! Ito na ang pagbabalik ng hari ng Tondo. Batang Quiapo pa ng Tondo. Ano nakikita na, ano naririnig ko ano? Tanggal na si Gigi.
Puti kaya, paano ka nakalabas?
Wala na! Eto na, magaling na ako. Paano kasi yung doktor ko galing pang USA. Alam ba yung kamao ko? Best friend, alam mo yung kamao ko? Meron pang bakal sa kamay ito.
Ah, Wolverine!
Talaga? Meron tong bakal sa kamay, kaya tapos na kayo, mabisa. Eto na, oh, dalawa na yung hawak ko. Dalawa na yung giniginto ko. Barney, baka meron ka dyan. Tatry ko na yung kamao ko. Kasi medyo...
Anong niyayabang mo? Ito yung kamao ko. Ano yun? Paano?
Ikaw, Kernel, kakagaling mo lang.
Ang yabang mo agad.
Eto.
Wala tayo kay Boss Kernel.
Oh, eto.
Wala kayo.
Ang nipis naman yan.
Sige, pwede to. Testing lang eh.
Wala akong makabakal dyan.
Hawakan mo, boss. Hawakan mo, boss.
Teka lang, ang gagawin mo, may pinag-aralan ka ba? Anong yung pinag-aralan mo niya?
Nag-aral ako ng Muay Thai dun sa doktor, sa ospital ko.
Muay Thai?
Muay Thai.
Tanga, massage yun!
Ano massage?
Muay Thai?
Muay Thai!
Muay Thai?
Oh, ito. Pakinggan nyo ha.
Oh. Wait lang, wait lang. Saan yung may bakal?
Ito.
Yan, Sige, sige.
Ito, dalawa.
Sure ka ha?
Ang kinakabahan.
Huwag ka ba? Manipis pa nga ito eh.
Baka pa ito! Yung galing ka ba lang sa ospital eh?
Kakagaling mo lang.
May dextrose pa ata eh.
Eh, teka, huwag kayo
Sige, pagbigyan, pagbigyan mo.
Uy!
Nakakatakot. Ano ba? Uy!
Uy, talaga. Baka niyo, baka mano kayo ha?
Baka mga chika.
Malipat kayo.
Hey! Uy! Uy, what's up? What's up?
Uy!
Uy! King ina nyo. Ngayon, may bakal na yung kamao ko. Tapos na kayo. May lisensyado na to. O, di ba? Kaya ikaw, Bullet, baka may papano ka pa. Gusto ko yung makapal-kapal.
Oo, subukan
Ito.
Makapal-kapal. Kaya yan?
Wala, imposible yan, boss! Imposible yan. Gusto ko yung makapal-kapal.
Baka sige, ay, ayan.
Ah, bago sa'yo mo sa akin.
Ano?
Ay, dala ni Jake.
Ito.
Ito, makapal.
Yan.
Yan.
Yan. Kaya to, kaya to. Yung mga ganito, kaya.
Makapal. Pakita mo yung kapal, pakita mo. Ayan, makapal ha, makapal.
Ayan o, so grabe yung kapal yun, oh.
Kaya yan, kaya yan.
Kaya talaga yun!
Kaya yan. Puto, sigurado ka.
Di, isa-isa lang muna.
Sa isa lang, ha.
Angat yung konti, angat yung konti.
Sa isa, ha.
Siya.
Dahan-dahan lang ha.
Parang ano, sa kumpuha sila. Oh?
Tinatansya doon.
Oh, uy! Uy, uy!
Hawakan nyo.
Teka.
Makapal to.
Kasama agad si Foreman. Kasama ata si Foreman, eh.
Yung makapal yan.
Ha?
Yung bibit ko makapal.
Tawag ka rin po.
Baka mabilat ka dyan.
Ba, makapal yan, makapal yan.
Baka binat ka.
Makapal yan.
Ano masabi mo, makapal?
Palitan!
Palitan yan, palitan.
Ito lang. Kernel, hindi ka ba?
Kunin mo si Base! Kunin mo si Base! Kunin mo si Base!
Naramdaman niya ito, nararamdaman mo. Nararamdaman mo.
Ano?
Okay ka na ba talaga?
Ngayon, okay na ako. Di na ako mag-wheelchair ngayon. Kaya ngayong araw, dalawa kami ni Barney, pupunta kami sa grupo ng Mabisa. Kayo, hindi na muna namin kayo kailangan. Dalawa muna kami ni Barney yun. Kasi nagplano ako sa loob ng